Grabe hangin. May salamin ako. Marami kasing shortcut dito sa amin. Isa sa shortcut na dinadaanan namin. Dito sa amin, papuntang school, tatlong daanan. Meron dito sa highway. Dito sa dinadaanan ko, malapit sa amin. Tapos meron pa papunta doon sa school. Apat pala, apat yung shortcut. Apat yung shortcut dito papuntang school. Pag doon naman sa highway, sobrang init. Dilaw yung kulay ko sa cellphone ko. Third grading na ng mga ano, bata, pasukan. Kaligo na rin ako. Naligo ako kanina eh. Sana hindi masyadong maingay yung ano nito. Yung background nito kasi pag masyadong maingay at naririnig yung tunog ng ano, ng mga sasakyan. Pag nilalagyan ko siya ng ano, ng tugtog, hindi ko masyadong marinig. Kasi naririnig yung ingay ng kalsada. Ayan ah. Shortcut din to. Tiklopin mo yan. Tiklopin mo yung payong tatama ka, DM. Grabe hangin. Ilang minuto kaya to? Daming ano dito, manok. Doon sa dadaanan namin, shortcut. Medyo malapit-lapit doon. Doon minsan dumaan ako doon. At nagtanong-tanong ako sa mga tao kung saan daanan papuntang Precious. Naligaw ako. Bilisan mo kasi hahaba yung video. Hirap pa naman mag-edit. Ah! Grabe. Ayos ng lakad para ka naman lasing.
Naantok talaga ako sa init ko eh. Init.
Ito yung outpost ng Kupang. Uy, may mangga nahulog. Tinamaan ko yung mangga.
Ayun o, mangga.
Nahulog.
Nahulog doon, no?
Napakan ko.
Tingnan ko yun ang mangga, oh. Mangga sa taas.
Yan. Ito yung school ni DM. Pinaka main school nila. Spring Valley. Dadaan lang kami. Nakita niyo yun dati sa live ko. Pag nagla-live ako pag umaga, doon yun. Yun yung waiting shed. Hintayan namin doon. Daanan lang namin yun. Ayan. Ayan na si DM. Hirap ang daan.
Pero,
Ayan, hindi sanay sa ganitong lugar. Mga lamang. Basta kami, ito ang aming buhay. Dito kami dumadaan. Ayan, dito nang kumain si DM. Ayaw, ayaw na ayaw ni DM dumaan dito. Ang hirap, maraming nadudulas dito. Ano pa
Oh. Malapit sa school ko.
Ayan. Tapos yung basketball na yan, basketball court. Diyan nag-aaral sila DM dati, nung hindi pa face to face, nung kinder. Yan, dito yun, dito. Yan. Basketball court. Yan. Dito yan, oh. Diyan kami naghihintay sa teacher. Pag magbabalik kami ng module, doon. Alauna. Alauna. May nagtanong kung anong oras na daw. Alauna na. Nauuhaw ako. Nag-ano lang ako. Nagkape lang ako. Yung kape ko may creamer. May sugar. Bawal sa mga nakadiet. Ito, lost try na to dito. Diyan nanggagaling ang aming tubig. Malapit na kami. Basta tingnan nyo na lang yung kalsada. Mga nilalakaran namin. Ayan, nandito na kami. Pababa na kami. Wala pa estudyante. Dito tayo sa gilid, sa gilid. Dito na kami. Saglit lang, DM. Video lang natin ito. Dito ko na puputulin ang aking vlog. Bye, ingat sa lahat. God bless and see you. Abang-abang lang po sa aking mga susunod na vlog.